Hindi ka ba nahiya? Ang liit-liit sa'yo?
Bakit ba kasi ayaw mo na? Di ka ba nasarapan?
Mag-iyuta na tayo.
Okay, bago tayo magpatuloy mga ka-idol, magandang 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 araw, magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-idol. Sana po ay mapasaya ko naman kayo ngayon sa aking ginawang video at siyempre sana hindi na makalimutan na share ang ating video para mapasaya din natin yung mga kaibigan niyo mga ka-idol. So, shoutout lang muna natin si Idol Pablito at si Idol Undo na kumpare ni Idol Silvano Francisco. Ayun, shoutout sa inyong tatlo mga ka-idol. So, yun lang po mga ka-idol. Kung gusto niyo magpa-shoutout, comment na kayo sa video na to para kaya naman shoutout ko sa next upload ko. So, proceed na po tayo sa ating video.
Ang wallet, parang brief. Masarap titigan kapag malaki ang laman.
Pag nagmahal kayo, piliin niyo yung matigas ang ulo.
Talaga ba? Matigas nga. Malnourished naman. Tapos yung itlog, bugok pa.
O yan. Sinabi ko na na hindi tayo mag-extend. Bakit ba kasi ayaw mo na? Di ka ba nasarapan?
Masarapan naman.
O eh bakit alis na tayo?
Eh kasi wala na akong pera. Sana next time ikaw naman kasi magbayad. Di ba?
Miss, bakit ka umiiyak?
May kumain po kasi ng mani ko.
Iyot is not a bad word. Iyot means I'm your one true friends. Kaya iyot kita, iyot mo rin ako. Mag-iyuta na tayo.
Di mo yata ginalaw ang almusal mo, sweetheart. May problema ba?
Malamig na sinangag. Matabang na kape. Maalat na sabaw. Sa tingin mo, gaganahan ako?
Maitim na itlog. Malambot na hotdog. What? Malaking chance. Sa tingin mo, ginaganahan ako?
Huwag ka masyadong umasa. Hindi porket sinubuan ka, mahal ka na. Ako nga, nagpakain, iniwan pa rin.
Ang payat mo na. Hindi ka na yata kumakain ah.
Porket payat, hindi na agad kumakain. Baka pag kinain kita, mataranta ka.
Gusto ko yan.
Sana all.
Ate, Makati ba? Gusto mo kamutin ko?
Sa totoo lang, hindi ako masaya sa kama sa'yo. Hindi ka ba nahiya? Ang liit-liit sa'yo? Tapos hindi ka pa marunong magdala sa kama? Hindi siya marunong magromansa eh. Direct, patong diretso, pasok. Tapos ang gusto niya pa sa akin, maghiyaw-hiyaw? Paano ako maghiyaw?
Mahal, Red Horse tayo?
Ayokong uminom kasama ka. Ang bilis mong malasing.
Ikaw nga, gabi-gabi. Ilang segundo lang nilalabasan ka na? Umayaw ba ako?
Kapag matagal sa banyo, sigurado, nagkakamay ito.
Kapag mabalbas daw ang lalaki, maliit ang ari.
Bago natin ipagpatuloy ang seremonya ng kasalang ito, ibig ko lamang ipaalala sa inyo na dito sa Pilipinas ay walang batas ng diborsyo. Dito, ang kasal ay tanikalang gagapo sa inyo habang buhay at tanging kamatayan lamang ang maaaring lumagot nun.
Parang may laman ho ang sinasabi niyo.
Pido Laki Mata, tinatanggap mo ba na bukal sa loob mo na makaisang dibdib ang babaeng ito na iyong mamahalin, paglilingkuran, makakasama bilang asawa mo habang buhay?
Opo, Padre.
Dida Romulo, tinatanggap mo ba na maluwag sa iyong kalooban na makaisang dibdib ang lalaking ito at ika'y nangangako na kayo'y magsasama sa tuwa at lungkot, sa hirap at ginhawa habang buhay?
Opo, Padre.
Inuulit ko, tinatanggap mo ba makaisang dibdib ang lalaking ito na hindi ka matatakot, mahihiya o magsisisi man lang habang buhay?
Opo talaga, Padre.
Ikaw ang bahala.
Inday, where is your husband? Nag-away kami kanina. Andun siya ngayon sa garden. Doon ako galing kanina sa garden, pero di ko siya nakita. Nagbungkal ka ba ng lupa?
Ano sa Hapon ng "Is this my car?"
Is this my car?
Ano sa Hapon yan?
Oo, tukoto.
Talagang tinatarantado mo ako, no?
Sino ba nag-aral?
Ikaw.
O racket ko to.
<laughs> Isa pang English gagawing Hapon.
Sure.
Serious na.
Serious.
Ano sa Hapon ng "Is this your noodles?"
Is this your noodles?
Ano sa Hapon yan?
Mickey Moto.
Sarado na yun eh. Ano sa Hapon ng kalbo?
Bemboroko.
<laughs> Artista yun eh.
Huwag sa tatong hindi pa inihalo sa Tagalog yun.
Sa mga hayop naman tayo.
Sa hayop.
Ano ang baboy sa Hapon?
Baboy?
Yan.
Kamukha mo.
Sige, tumawa kayo. Tataba din kayo, kala niyo. Anong baboy sa Hapon?
Kamukha mo.
Eh, gwapo.
O, kamukha ko.
Buwisit! Sa French tayo.
Eh, mas lalo akong sanay.
Ingat ka, may mga foreign dyan, baka makaintindihan tayo.
Filipinos are born intellectual. No problem with that.
Okay. Ano sa French ang